So good morning mga parikoy. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga parikoy, no? Panibagong episode. So dito pala ako sa bye-bye mga parikoy, no? Sa tabing dagat. Kasi inayos ko yung bu-bu ko mga parikoy kasi matagal lang nakatingga. Tapos kumpleto naman yung nabili kong uh, galaw niya mga parikoy, no? Yung pinaka pintuan sa bu-bu mga parikoy, kumpleto na siya mga parikoy. Kaya kinabit ko na mga parikoy para sa susunod na araw pwede na siya dalhin doon sa laot mga parikoy, no? At mag-adventure na naman tayo. Malapit na tayo magsimulang mag-adventure mga parikoy. O, tingnan natin kung marami bang huli sa sa panahon sa ano ngayon mga parikoy nga habagat yung hangin. Marami ba siyang huli kaysa sa amihan mga parikoy na malakas ang hangin. Ma-compare natin mga, mga parikoy kung saan bang na season siya ma, mas maraming huli mga parikoy. Pero ang, ang napakaganda dito sa habagat mga parikoy, na hangin na habagat, kasi dun sa pinakalaot talaga mga parikoy, hindi mas hindi siya ano hindi siya hindi siya mahangin mga parikoy. Walang hangin. Kung may hangin man, pero hindi hindi pareha sa amihan mga parikoy na malakas tapos malalaki pang alon. Sa ngayong habagat mga parikoy, hindi malakihan ang alon, kunti, ma, maliliit lang. So shout out pa lang sa inyong lahat dyan mga parikoy. Sa lahat ng mga solid parikoy natin dyan, shout out sa inyo. Sa lahat ng bumis, bumibisita sa channel ko mga parikoy, salamat sa inyo mga parikoy. Sa lahat ng sumusuporta, sa mga kaibigan natin dyan, mga O F W natin dyan. Ingat kayo palagi dyan mga parikoy. Sa, ingat kayo sa araw-araw nyong ginagawa mga parikoy. Kung ano mang ginagawa nyo, ingat kayo palagi mga parikoy. So balikan natin ito sa bu-bu mga parikoy, no? First time ko mga parikoy nga nag-ayos talaga sa bu-bu mga parikoy. Kasi ngayon lang ako naka-encounter ng ganito mga parikoy. Hindi naman siya mahirap ayusin mga parikoy, no? Kasi tansi lang gamit yan mga parikoy. Repair lang kasi mga parikoy. Na-repair lang. Kaya hindi naman siya mahirap, pero masakit lang sa likod mga parikoy. Laging nakaupo.
Pero madali naman siyang gawin mga parikoy. Madali lang siyang ikabit yung pinaka galaw niya mga parikoy. Tapos itong itong bubo mga parikoy, itong ito matibay pa man mga kawayan niya mga parikoy, sobrang tibay pa. Tapos itong screen, green screen, yung plastic, matibay pa naman mga parikoy. Ang dali lang mas ang madali lang masira mga parikoy itong galaw niya, kasi pag may mga pumapasok na tulad ng mga pakol or ano bang tawag sa inyo dyan mga parikoy, yung masarap na inihaw, no? Yung isda nga masarap na inihaw mga parikoy, yun, kakagatin kasi nila yung kawayan mga parikoy.
Yun mga parikoy, oh. Inayos natin mga parikoy. Sisira na mga parikoy. Sira ng bakit.
Ang sa ganitong klaseng pamamaraan mga parikoy, ano lang mga parikoy, yung swerte-swerte lang kasi. Ma, pag may pumapasok ng malalaking isda, swerte ka mga parikoy. Kasi yung yung iba naman sa ganito mga parikoy, wala namang ano, walang walang laman. May laman siya mga parikoy pero hindi ka hindi masyadong kalakihan mga parikoy, maliliit lang. Tapos ang problema nito mga parikoy, pag pumapasok yung butiti mga parikoy, nako, walang pumapasok na isda mga parikoy. Matakot sila sa butiti. Kasi yung butiti, uh, iwan ko lang mga parikoy, bakit walang is, pag unang makapasok yung butiti mga parikoy, wala talagang isda na pumapasok. Takot sila sa butiti. Yung pakol din mga parikoy, yun ang pakol at butiti mga parikoy, sila talaga ang sumisira sa bubo natin mga parikoy, yung pinakagalaw mga parikoy. Ito mga parikoy, ito ang ikinabit ko mga parikoy, galaw niya mga parikoy, yan ang galaw niya. Tapos yung iba sira. Yun. Yan mga parikoy, tapos na, pinalitan ko na mga parikoy. Yung may baon pa tayong spaghetti kasi nagutom. Ayan mga parikoy, oh. Tapos na. Labing isa lang yan mga parikoy, no? Hindi ko natapos lahat mga parikoy kasi twenty-two piraso to mga parikoy. Hindi ko natapos. Hindi ko natapos. So ito lang munang vlog natin mga parikoy. Shoutout sa inyong lahat dyan sa inyo mga parikoy. Bye bye mga parikoy.